Napakaw kami mga kanter, no?
So yan po mga ka-idol, isang mapagpalang umaga po sa lahat.
Wala kaming kapote dahil nasira yung aming area.
So MANGKITING ADVENTURE T V po nagbabalik.
So, hindi kami nakapag-video kanina.
So yun, nandito po tayo sa gubat na ito.
So, sa ngayon, ang gagawin natin mga kanter, uh, magbibitag po tayo ng musang dito sa padding area, no?
At uh, hindi po natin alam kung ano po yung makikita dito, no. So ngayon mga ka-idol, ay may time po tayo sa pag-vlog, no, sa pag-explore.
Ito yung aming ano, pain ay saging.
Pero ngayon, uh, para po hindi masayang po yung gagawin po namin ngayon is magano po kami mag, uh, mag mayroon po kaming gagawin ng bitag, no.
Kaya dyan kami maglalagay ng pain mga kanter. Yan. So, shout out muna tayo sa ating sulit kong kaibigan nyo na si Pating Buti.
So kasama ko para uh, kasama ko si John T V mga ka-idol. Paki-support naman po John T V, ayan.
Shout out sa iyo, idol.
John T V, no. Paki-support po yung cousin ko yan.
So, yan lang muna mga kanter, no? Kaya, samahan nyo kami mga kanter.
So nandito po kami, nagsama-sama po kami, no, dito po sa area na ito. Kasi dito po kami naghanap buhay, no, uh, sa isang company. Ano po po dito, may trabaho po kami dito. So yan, paki-support po kay John T V Adventure, ah, uh, John T V lang pala. So paki-subscribe po para update kayo sa mga video po niya. So yan, samahan nyo kami dito mga kadol. Maggawa lang po kami ng bitag dito. Uh, may sana ay ano ba, makahuli tayo dito ng mga hayop dito ba, pangulam. So medyo critical lang area, medyo ano ba, parang mahilan, no? So yan, samahan nyo kami dito mga kadol. So yan si John T V mga kadol, ah.
Nag ko sa camera ko.
Ano? Ayusin naman natin yung camera mga kadol, ah. Baka ayan. So yan.
I-play lang ha. I-play lang.
Okay, play. So, dyan po kami magawa ng uh, ano yan, bitag. Nandun na po si John T V. So yan, dito tayo aakyat. Ang bilis lumakad, ah. Ba't madilim to yung kamera niya? Kaya pala. Ayan. Parang may mga daan dito mga kadol. Medyo critical tong area na to.
Tabi, tabi, tabi. Baka may matamaan pa kami ng hindi makikita dito. Kasi, bro, may ano, bro, na may agutay.
Ha? Agutay.
Pero wala pa, hindi pa hinog.
Batay, batay.
Huwag mong patungo sa akin. Marunong ka pala mag ano, magawa ng la laang. Wow, ganyan pala. So tingnan niyo mga kadol. Ganyan pala mga kadol ng gagawin namin. Yung palatay. Itong kamera ko. Iwan ko lang, iwan, iwan ko lang mga kadol kung nakikita ba si John T V kasi nandun lang sa ano ko. Sa agtang nilagay ko yung kamera kasi ako lang, ako po yung naghawak sa kamera niya. So ito po yung ano namin. Uh, P C panglagay ng ano, laang or bitag at saka may saging. Ganyan pala gagawin yan. Kasi hindi ako marunong magawa ng bitag.
Ito, tig, tig, tig.
P C. So ilalapit po natin yung P C mga ka-idol sa kanya dahil magawa na po kami. Siya lang pala. Manonood lang pala ako. Saan ito nilagay? Diyan lang. So manood tayo kung paano manghul ano. <coughs> Ano bro? Parang may nakahawak ako ng tae bro.
Lili sa ano yan, baka sa puno na yan na lata.
Ah, may ano bro, may nang litag dito no.
Aman.
Yun no. Hmm.
No.
Hmm.
Aman.
May may kawayan oh. Hmm.
Matagal na yan bro.
Matagal na ito. Kasi may pinutol din dyan dyan oh sa ang dami palang malamok dito. <coughs>
Halika.
Hindi kaya mauubos yan sa langgam.
Paunahan lang yan bro.
Unahan lang pala. Baka dyan dadaan.
Hindi.
Ano na lang, puputulin lang yan. Baka dyan dadaan ba?
Ano yan maabutan bro.
Ha? Hindi kaya? Ubusin mo lang yung saging. Mga tat tatlo na yata yan. Ang daming ano, ang daming langgam dito. <clears throat> <coughs> Yung saging mga ka-idol. So kapag may ano, ah, anong tawag dyan sa Milo? Tagalog? Yo, ha?
Musang. Musang.
Musang. Yung musang kapag dyan dadaan, yung musang patungo dyan sa may la, ano, bitag. Ah, mahuhuli yan kasi nandun po yung uh, paing, pain, paing, no, nandyan, no.
Kain.
Kung kapag dito ano dumaan, ah, hindi mahuhuli. Kaya siguro puputulin natin to, yung punong ano, ah, siguro ano, baka hindi maabot, no. Sayang naman yung puno na yan.
Ano mabot eh? Hindi mabot.
So siguro tatlong ano na lang, kasi yung saging po yung ano natin. So baka doon tayo lilipat kaya tayo. Ah, doon pasaka tayo bro. Ah, ganyan pala mga kaidol. Yan, mabubusog na yan.
Basta.
Busta?
So, nakatapos na tayo ng isang cutter.
Doon, doon kaya? Isa.
Hata.
Doon no, babaw. Isa lang. Yan, doon tayo sa baba yung isa din.
Maadmang kata.
Ha?
Maadmang kata.
Sige. Ikaw muna.
So, pusa, linap kita na.
Hmm?
Lina na, teka na.
Tama na?
Hmm.
Ko kung pabuto na mga twenty minutes. So sa kabila po kami mga kadol. Para kapag ano, baka maraming ano dito musang, uh, marami tayong mahuli. So mag ano kapag uh, kapag siguro bukas pupuntahan po namin to yung bitag, baka may makahuli. So magbibideo din ako. Maraming ano dito bro. Maraming musa, musang dito. Kasi maraming ano, may mga gutay ba?
May kinanan?
Wala pa man. O pa maghinog. Adeo? Dito.
Sorry lang.
Hmm. Pwede ra po diri isa oh, nya isa po diha.
Naoy, boundary bay.
Ay, bawal ta mga ano diha.
Ano ito? Dito ka doon.
Sig trespassing ta diha ba? Oo, nakabutang nabay trespassing nakabutang.
Kaya nga na na, kaya nga na.
Ay, trespassing bay. Trespassing nakabutang oh.
Dito ka ko to. Wala, dua ka bok kita na dito. Dito ka.
Oh, trespassing oh. Trespassing. Ano mga kadol, uh, iba na talaga yung doon sa kabila. Apel ba ta dito sa ano bro? Kabutsi pa ito? Ha? Dito naman lang ako maghihintay.
Bahog milo dito.
Bog milo no? Dakan lagi milo lagi diri.
Ito ya.
Sige. Sana bukas may mahul may makaano tayo. May mahuli na tayo. <coughs> So yan lang po guys, no. So i-cam ko muna mga kadol. Siguro bukas o sa sunod na araw, uh, babalikan namin to, baka may mahuli na po kami, no. So sana ay mayroong maraming musang dito, no? Malapit lang pala dito di ay. May mga wire na doon, no. So yan mga kadol. Maraming salamat po. Sana po ay patuloy kayo sa pagpapanood ng bawat mga video po namin. So siguro sa sunod na buwan may pupuntahan po kami, no, na baryo ng mga mangkukulam na din, no. So yan.